Hi, mga kasundang! So, naa na ko karon, mga kasundang. <laughs> Dugay-dugay jud pud ko naka-upload og video, mga kasundang. Kay medyo tong niaging adlaw, niaging bulan, medyo busy-busy jud kaayo ko, mga kasundang, no. Daghan gyud ang nag-agi nga mga kuan, mga ning-agi nga mga problema or unsa ba nga nag-abot sa amo ang pamilya, mga kasundang, mao nang dugay-dugay jud pud ko naka-post, mga kasundang, no, naka-video. So kanang akong ipakita karon, mga kasundang, ang nahuman nga kanang ipa-deliver karon, mga kasundang. Ako ang ipa-ship karon, mga kasundang. Medyo dugay-dugay gid pud ko naka-video, mga kasundang, no, kay grabe jud. <laughs> Grabe jud ang mga ning abot. So kang Sir Next Valet, dugay-dugay na gid pud ning imuha, Sir Next Valet, sir. Mao ning imuha, sir, oh. So mao ni iyahang ano, gipa-customize ni Sir Next Valet ang ano niya sa Facebook, name niya sa Facebook, mga kasundang. Oh. Taga Luzon ni siya, mga kasundang, no. So kani siya, mga kasundang, iyahan ning gipa-customize. Oh, maklaro ba? Oh, gipa-customize ni sir kay, oh, PMA man gud siya, mga kasundang. So mo ni siya. Oh. Maklaro. So mo ni siya. Oh, tas gibutangan din siya mga carving carving diri ah, unya kani siya gipa-logo ni sir, gipa-customize niya. So mo niya hang kuan, saba saba, no. <laughs> Sorry, saba kayo. Nya ang kuan, ang handle mao ni siya. Crocodile ang gusto ni Sir Next Wallet. Oh, crocodile yung gusto. So ako ano ning ipa-ship karon, mga kasundang. Oh, mao niya hang kani pod ang gusto ni Sir Next Wallet, pa carvingan daw og ano, ay bali siya. Pa-carvingan daw. Oh, mao ni siya, mga kasundang. Agusan, Agusan del Sur, Mindanao. Agusan del Sur, Mindanao, mga kasundang, nga nakabutang dinhi sa likod. Oh, may gusto ni Sir, eh, pa-carving daw ang likod. So mo ni siya, Sir Next Wallet, ako na ning ipa-ship karon nga adlaw gyud na, sir. Karon na gyud ni siya nga adlaw na ako ipa-ship, sir. So sorry kaayo kung medyo dugay-dugay gyud pud, mga kasundang, no. So karon naa na ko, mga kasundang, magbalik na ko. <laughs> So mao na ni siya. Mao ni ang blade. So kani, sir, ipa ano pa ni kanang hasain pa po ito. Hindi pa po ito nahasa, sir. Yan po.
Si may ano siya dito, mga kasundang, no? Pag ganyan siya, para sinuwak po kasi siya. So yan siya. Oh, tapos may patsan siya dito. Pakilay niya ito, kilay. Oh, yan po siya. May handguard, mga kasundang, singsing. Oh, yan siya. Sinuwak po siya, mga kasundang. Tapos, ang tawag ani sa uban, mga kasundang, ginunting sa lain nga ano, sa lain nga lugar, pero diri sa amo sinuwak ni siya tawag, sinuwak. Oh. So, sir, next wallet, ako na ning ipadala karon, sir, ako na ning iputos. Then, kani siya, dragon style, mga kasundang, dragon style. Ako na po ning ipa-ship karon. Shipment na ako karon nga adlaw, mga kasundang, kay murag na nagtapok na jud ang mga order. Wala na gani ko nagdawat og uban nga order, mga kasundang, para mahuman lang tong mga last nag-order sa ako ang mga kasundang, kay murag <laughs> basin masuko na ako ang uban customer, mga kasundang ba, kay nagdugay-dugay na gyud, mga kasundang. So kani siya kay Sir Lyric Iso, Lyric man ata pagbasa sa iyahang ano, Lyric or Lyric. Basta Sir Lyric Iso, dugay-dugay na gyud pud tong imuha, sir. So mao ni siya kay dili man siya ganahan atong una nga nabuhat. So kani ang yaha. Kaning bago gibuhat ni siya, mga kasundang. So mao na ni siya. Ako na po ning ipadala karon, Sir Lyric. So mao ni siya oh, dragon style, mga kasundang. Oh, back to back day ang iyahang kuan. Na address sa ba, nasa front napod sa back ang iyahang carving, mga kasundang. So na siya'y pa ano sungay. Then na siya'y mata, mga kasundang, na siya'y bangkil, tas ilong, o di ba? Na din siya mga silik-silik diri ah. O di ba? O dragon jud siya og nawong, mga kasundang. Tas kani siya, kaning naay white diri, mga kasundang, sa kahoy na na siya, mga kasundang ha, kanang grano sa kahoy, mga kasundang, kani siya oh. Grano na siya sa kahoy. So mao nang nani mga ingon ani, mga kasundang, kay murag gamay na lang jud kayo amo ang kahoy, mao nang di na kayo siya ingon nga naay mga black na tanan. Mao na lang jud ning nabilin kani, mao ni siya. Oh, so na siya tiil. Pwede ni siya magtindog, mga kasundang. Pwede ninyo siya i-display sa inyong aparador or sa inyong, basta sa inyong sala, pwede ninyo siya i-display. Magtindog ni siya. So mao ni siya oh.
Na din siya bangag din hiya. Oh. Tas butangan pa ni siya karon og kuan kanang bitayanan. Oh. So mo ni siya. Mo ni ang blade, sir. Bairon pa ni siya, sir, hahasain pa po ito, mga kasundang. Tapos pagkatapos paghahasain, human siya baidon og 1,000 para pwede siya makuan, kuanon dayon siya kanang butangan og oil kay para dili siya magtaya kay dugay-dugay pa ba di siya mag-abot sa owner sa ano sa padalhan. So LBC lang nako ni siya para dali-dali ra siya. So mao ni siya. Mao ni siya, mga kasundang. So napa siya taya no, nakita ninyo napa siya taya, mga kasundang, napa siya taya oh. O di ba? May kalawang pa po siya kasi hindi pa siya nahasa. Pero pag nahasa na siya, mga kasundang, maputi na po ito. Tapos lagyan ko ng oil para hindi na siya magbalik, hindi na yun magbalik. Yes. Para hindi na siya kalawangin, mga kasundang. Kailangan po talaga lagyan ng oil ang ating blade kapag nahasa na para hindi na magbalik ang kalawang, mga kasundang. Yan po siya. Ito po yung blade niya. Oh, makapal po siya, mga kasundang. Di ba nakita nyo na wala siyang handguard? Kasi pasok siya dito, mga kasundang. Oh, tingnan nyo. Ganito siya, mga kasundang, oh. Wala siyang handguard. Kasi, oh, tingnan nyo, mga kasundang. Kasi, oh, di ba? Sulod na sulod ang iyang singsing, mga kasundang. Oh, gusto man gud ni sir nga sulod ang singsing kaya wala siyang handguard po. So, mo na ni siya, Sir Lyric, Iso. Ako na ning ipaship karon, sir. Sorry kayo kung medyo dugay gid kaayo. So, mo na ni siya, sir, oh. Oh, mo na ni siya, sir. Ako na ning ipadala karon, sir. Human og baid ani, ako na ni siyang putson dayon kay para mapadala karon nga adlaw. Karon na jud siya nga karon na gyud ni siya nga adlaw na ako ipadala, sir. So kani siya kang Sir Montano from Davao. So snake style, mga kasundang, na siya pa sabit-sabit diri ah, o di ba na siya sabitanan. So ang iyahang kuan, ang iyahang kanang scabbard kamagong wood, unya ang iyahang handle kamagong wood, na siya pa mata, na siya pa baba. Di ba mura gid siya og snake style. Unya na din siya mga style style diri sa taas. O di ba? Ingon ani gid ang ulo, di ba, sa bitin, mga kasundang. Nakita ninyo ang bitin? Oh. Oh. Oh.
Samukan. So, mo ni siya kang Sir Montano. Michael Montano, Michael Montano. Basta mo na siya. So, mo ni muha, sir. Dili niya pa varnishan, mga kasundang. Gusto niya nga kanang pag-abot sa iya ha, kahoy gid siya, maklaro niya ang kahoy nga color. Di niya gusto varnishan. So mo ni siya. Dili siya gusto nga pa varnishan. O, mo ni mo Sir Montano, na siya palak, mga kasundang, lock. O, para iwas delikado, di siya matanggal.
Bayad mo sa kwan kasi.
Di ba? So mo ni siya, mga kasundang. Unya, sunod. Mo ni mo sir ha. Ay, mao din ning blade nimo, sir. Oh. Nalagyan ko na po ito ng oil, mga kasundang, para pagpa-ship ko mga kasundang, hindi na siya hindi na siya kalawangin po. Nilagyan ko na ng oil. Kaya medyo basa na siya, mga kasundang, oh, kasi may oil na yan. Tapos may handguard siya, mga kasundang. So yan na po siya. Tapos pag human ninyo isulod, pwede na ninyo siya i-lock para dili na siya matanggal. Then, kani siya, mga kasundang, oh, butanganan siya PC. Sunod, mo ni ang kauban kang Sir Montano. Oh, mo ni siya, tulo ni siya kabuok. Mo ni ang order. 3 pieces. Duha ka knife ug isa ka snake style. Mo ni kay Sir Montano. Tulo ka buok iya ha. Sir Montano from Davao, ako na ning ipaship karon, sir. Sorry kaayo. Sorry kaayo, pasensya gid kaayo kay nga nang nadugay-dugay jud siya. So mo ni siya, duha ka knife nga dragon og isa ka snake style. So mao day ni siya, mga kasundang, ang iyahang snake style. O iyahang dragon nga knife. So kani siya, mga kasundang, di ba lahi siya color? O di ba lahi siya color tungod kay Carabao horn ni siya, mga kasundang. Carabao horn. Mo nang lahi siya color. So dili gid niya ni gusto nga pa-varnishan, mga kasundang. So mo ni siya, di siya gusto nga varnishan. O di ba? Carabao horn na siya, mga kasundang ha. Lahi siya color, di ba? O nawa ninyo, mga kasundang. O na siya pamata. Napod siya lock. Then mo na iyahang carving. Knife ni siya, mga kasundang ha. Carabao horn, kamagong wood. So morning blade. Morning blade niya, mga kasundang.
Mo ni siya. Na siya pa ano-ano din niya, pakilay. So, sinuwak gyapon siya nga blade, mga kasundang, pero knife lang siya. Oh. Knife. So, na siya handguard. Oh. Back to back gyapon niya ang carving. Nasa front, napod sa back. O, di ba? Oh. So, mo ni siya, mga kasundang.
Malawag ang taho.
Mo ni siya. Sir Montano, ako na ning putson karon, sir, para mapaship na sa imuha. So mo ni nya ang isa, mao po ning isa. Oh. Kaning isa kamagong wood na ni siya, nya kamagong wood na po ni siya, di na siya Carabao horn. Lahi ra ang naong sa Carabao horn, mga kasundang, no. O di ba? Lahi ang Carabao. O di ba? Lahi ra ang color sa Carabao horn ug sa kamagong wood. O mo ning Carabao, mo ning kamagong. So mo ni siya ang kauban sa kang Sir Montano. Ako na ipadala karon, sir. Mo ni iyahang blade, mga kasundang. O mo ni, di ba na pa style style iyahang blade.
Mga pa ng Manila, scout.
Dagagkuan, dagaghugaw. <laughs>
Ayaw may
So mo ni siya ang iyahang blade, mga kasundang. Na siya pa kanal-kanal din hiya, oh, na siya pa kanal-kanal. Nya mo na siya. Hugaw. Nadala sa manti sa oil mo nang daghan siya hugaw. Oh, daghan siya hugaw. So mo ni siya ang imuha, sir. Oh.
Labandera.
Mo ni ang blade, sir. Ako anang nabutangan og oil mo nang murag nadala ang hugaw. <laughs> Nagpilit. So mo na ni ako na ipadala karon sa imuha, sir, knife. Duha ka knife ug isa ka snake style.
Tuwa mo na situgan.
So sunod, oh, akadang gilak. Awa ba?
Mura man sa
Awa diri. Sorry, pasensya kaayo na akong anak. Anya, kani dayon, mga kasundang, kay Sir Kau Kau Badilis or Badilies, oh, from Butuan. Sir, sorry gyud kaayo, sir, kung dugay dugay gyud kaayo naabot ang imuha. Kabalo ko, sir, nga siguro nasuko na gyud ka kay nganong dugay na ako napadala imuha, sir. Sorry gyud kaayo. Sorry gyud kaayo, wa na gyud ko lain maistorya, sorry gyud. <laughs> Katawa lang ko pero <laughs> nakulba-kulbaan ako ba sa akong mga customer gani.
<laughs> Sir Kau Kau from Butuan, mo ni mo ha, sir, oh, mo ni mo hang ano, barong type, barong. Barong ang tawag sa uban. O, barong ang tawag nila ani nga ano. So mo ni siya Carabao horn. Carabao horn ni siya, mga kasundang. Ang Carabao horn, mga kasundang, pag dili siya ma-varnishan, kanang without varnish pa siya, mao ning nawong niya, mao niyang color. Pero pag na-varnishan na siya, mao na niya hang result. Nag-black na siya, mga kasundang, kay na-varnishan naman. So kani kay wala pa man siya na varnishan, ingon ani gid iyang color, di ba? O, pero pag ma-varnishan ni siya, mga kasundang, kani ma-varnishan ni siya, maingon ani na pud na siya og color. So mao na ni siya, mga kasundang, o di ba nag-black na siya. O. Black. So mo ni mo ha, Sir Kau Kau from Butuan. O mo ni siya, sir. Ako na nang ipadala karon. So mo ni siya dragon type dai, ang dragon type dai siya. Oh, nya mo ni. Na siya butanganan pod og PC. So mo ni siya. Mo ni mo ang blade, sir. Oh. Ang tawag ani sa amo ang mga kasundang, bilong-bilong, pangtadtad sa mga karne or sa isda or bisan unsa, etc. Mga lamas pwede. Ah, mao ni siya. Tas ang tawag sa uban, barong type, barong o barong. So mo ni imong blade, sir. Ako ang nabutangan na og oil, sir, para dili siya magtaya, di na siya magtaya inikabot sa imuha. Mo ni siya. Oh, di ba?
Mga 6 po. Papunta po ng Pambuan po. Tapos, paghapon po,
Fit ni siya sa imong kamot, sir, kay taas ni siya diriya, sir, o fit. Ako kay gamayon man ko kamot, so na siya extension diriya, pero sa lalaki ni siya fit gid ni siya, kaigo gid kayo ni siya.
Na ano po pag naulan.
So mo ni siya, sir.
Ako po ay grade
Ako na nang ipadala karon, sir. Salamat kaayo. Og sorry kay dugay-dugay gyud pud kaayo ni nabuhat kay medyo daghan gyud pud ang nahitabo sa amoa. <laughs> So ako na ning ipadala karon, sir. Karon nga adlaw po. Kani last, kani dugay-dugay na gyud pud ni, mga kasundang, kang Sir Roderick Maranan, mga kasundang, taga Luzon, mga kasundang, Roderick Maranan. Sir, ako nang ipadala pud karon imuhang knife, sir. Kani mo ni imuhang knife. Oh. Mo ni mong knife, mo ni siya oh, ang blade. Na siya'y kilay diri ah.
Oh, tas na siya ano din hi pakilay. Oh, di ba? Mao na siya, mga kasundang. Nabutangan na nako siya og oil. Mao nang murag basa siya, mga kasundang, kay naa na siya oil. Putson na lang nako ni siya, mga kasundang, para mapadala na karon nga adlaw. So mao ni siya. Mao ni tanan ako ang ipadala karon, mga kasundang. So ako ana ning putson karon kay para karon udto pwede na maipadala nako. Nya tong nag-ingon dai sa ako ang mga kasundang nga basin daw scammer daw mi kay wala kayo ko ga-update. Dili man mi scammer, sir, kanang sadyang dugay lang gyud na human or na trabaho inyohang mga order kay daghan gyud pud nagabot sa amoa nga mga pagsubok siguro or mga trials o nga kuan mga butang nag-abot sa amoa nga wala namo gidahom. Kana akong anak, sir, nagkasakit siya, sir, mao nang yaks dirty man na. Tong uban nga wala pa nabuhatan og blade, mga kasundang, buhatan na na sila karon nga adlaw, mga kasundang. Unya palihog lang intawon, mga kasundang, no, paabot-paabot lang ta ninyo, mga kasundang, kay ang amo ang maker duha ra baya ka buok. Unya daghan pud kayo og order, mao nang wala na gani ko nagadawat og order karon, mga kasundang, tungod kay murag nagtapok na jud ang order diri ah. Murag na tambakan na jud ang ako ang mga maker, mga kasundang. Mao nang dili gid kay pud ko maka-update sa inyo ha tungod kay naa pud ko'y anak nga ginaatiman, mga kasundang. Unya hinaot pud unta nga kanang dili lang ta maghuna-huna og scam, mag-scam kay dili man mi scammer, mga kasundang. Naman gyud ko pamatuod sa inyo ha nga mao ni amo ang sundang o mao na amo ang gibuhat, mao ni among ginabuhat, mga kasundang. Nya ginalista pud gani nako ng mga oh mao ganing mga order, mga kasundang, o daghan kaayo. Daghan kaayo, mga 12 inches, mga 20 inches, daghan kaayo na mga kasundang oh. <laughs> 18 inches, mga sinuwak. Akong gipanglista na, mga kasundang, kay para dili ko malipat gani. Oh, para dili ko malipat, ako nang ginalista ang mga order kay kung para malista na ako, ako dang ihatag sa akong maker para sila na bahala magbuhat. Nya, ako, oh, mao man tud ako ang trabaho mag-update sa inyo ha. Pero dili man pud pingon nga perminti ko maka-update kay nagaatiman man ko sa akong anak na nagaskwela, na apoy gadidi pa, o di ba, mao nang dili kayo ko maka-open sa inyo ha, maka-atiman sa usahay sa inyo ha. Tapos siguro makita ninyo ako ang Facebook nga online. Ako mga anak nagagamit ana kay nagatanaw og YouTube. So naa pa man puy uban didto ang ginabuhat pwede nato tan-awon didto ah, tan-awon naa puy uban didto nga nabuhat.
Tulungan niyo po kami.
So nara siya, mga kasundang, o napoy uban dinhi, mga kasundang, nga ginabuhat pa lang. Tong uban, buhatonon pa lang ang blade, mga kasundang. So mao ni siya oh. So mao din ning uban nga wala pa nahuman, mao ning kani tong ang sa pangalan ato. So mao ni tong iyahang kuan, kabayo nga style, iyahang pausaban kay gusto man ni sir nga Carabao horn, so tanggalunon pa ni sa ako ang maker, no. Tanggalon ni niya tungod kay ilisan og Carabao horn. Wala pa day ni natanggal, sir, kay naa pa man sila giuna pud og trabaho niya. Nasayangan siya, sir, ba kay kahoy nga kamagong, pero sige lang, iya lang tanggalon kay para mailisan og Carabao horn. So mao na nitong imuha, sir. Ledesma, si Sir Ledesma man ata to. O mao nitong imuha, sir. Tanggalon pa ni sa ako ang maker, sir, kay para mailisan og ano, mailisan og Carabao horn. Kani sa to'y pangalan tong isa kani mao pud ni pabuhat pud ni niya unya. Pabutangan daw niya goryo, goryo ang back. Oh, kay regalo man ata to niya. So mo ni dragon style, pabutangan niya og goryo sa likod. Kani pong isa, hapit na pud ni mahuman, karap ano gyapon buy out. Ano gyapon ni siya, kanang dragon style gyapon ni siya oh. Hapit na pud ni siya mahuman, i-finish na lang ni siya, i-finish kay para magwapo na siya tanawon niya, carving carvingan kani carvingan o kani pahamisan. O nya, mao ni itong dahon palay. Oh, mao ni itong dahon palay nga ano na na lang. Oh, bairon na lang siya. So, carvingan, mao na lang ning kulang kani. So, mao day nitong mga order nga uban no. Mao ni daghan man gud sila gitrabaho, mga kasundang, o kay taga dinhi man ni naara daghan kaayo. So mao day ni siya, mga kasundang, mga knife. Tong nag-istorya nga scammer mi, ayaw pod in taon mo pag-istorya nga scammer mi, mga kasundang, kay nagatrabaho in taon mig ayo. <laughs> O mao ni ilahang ginabuhat, mga kasundang, sadyang di lang gid mi maka-update sa inyo ha tungod kay busy in taon mi, mga kasundang. O mao ni ilahang ginabuhat, daghan pa gyud taon na diri sa ilalom. O mao ni. O kani agila style ni siya, mga kasundang. Kay Sir Daryl Amantiad, mao ni to kay Sir Daryl Amantiad. Kahinumdum ra ko kang sir, murag dugay-dugay na gyud pud ni, mga kasundang. So mao to siya tong kuan. Mao ni daghan kay gipangbuhat diri, mga kasundang, napa oh.
Na naa pa. Nya kani blade pa ni, mga kasundang. Kani na tag-iya po ni, mga kasundang. Nakalimot na ako sa pangalan ato. Basta mag-update ra ko, mga kasundang, no, mao ni. Kani mga blade ni siya, mga kasundang. Ang isa nanay kuan. Wala pa lagi na trabaho, mga kasundang, tungod kay sa busy pud kaayo. Ora to, mga kasundang, no. Salamat kaayo sa inyong mga pagsabot sa amoa kung anong grabe gyud kadugay ang inyong mga sundang na human. Salamat kaayo sa inyong pagsabot. Og maora to, mga kasundang. Mao na siya. Salamat. Bye. God bless po. Thank you.